So, hi Army, andito ako ngayon sa street. Ewan ko kung anong street to. Ay, ano ba yan? Ihahatid ko na yung parcel ng kasama ko. Ayan. Kasi yung pangabuno ko nito, yun din yung pambayad ko sa ano, darating na parcel ulit. So, ayan. <laughs> May ulit guys. Bye. So, guys, andito na ako. <laughs> Ano ko? Naka-helmet. Hindi ko na tinanggal yung helmet kasi dito tayo sa bahay ng kasama ko. May ulit guys. Bye! So, ayun guys. Andito na yung bayad ng parcel natin. Ayan. Pangbayad ko rin kasi to sa darating na parcel ng iba. Ay, inaabunuhan ko muna. Okay, let's go. Bye! So, ayan guys, kararating lang namin. So, now, bibili kami ng bigas kahit dalawang kilo lang. <laughs> Dalawang kilo lang muna, walang pera eh. Ay, si C J. Inutusan ko magbili ng bigas, ayaw niya bumili. Diyan pala na po, Coco Pandan. Ah, ano? Dinorado? Wala ba sila Dinorado? Guys, wait lang guys, babalik tayo. So, ayan. Ito yung sitwasyon natin ngayon. Time check. Ano oras na natin? Ano yan na? Kala ko ulam. I think seven na. Natagalan kasi ako dun sa ano, ah, pag-deliver ko ng parcel ng kasama ko. Ah, Parang true, no?
Second floor kasi siya. Kaya ang hirap mangatok. Eh, ang dadaanan niya tindahan. Mamaya, makapulot pa ako ng candies doon. Charis. Ganda dyan ako. Ano yan? Bahay? Maganda pala dyan. Ay, mamaya na guys kasi may tugtog. Makapiright tayo. So, ayun guys, dito kami nakatira banda dati. Kaso lumipat kami kasi maraming marites. Napaligiran ako ng marites. Ayan. O, dali na. Dinorado po, tatlo lang. Halina din, nag-ano ka na ng barya. Kay barya pa naman yan.
Una, yung pinahaluan namin ng brown.
Alin?
Talaga dyan, one five lang.
Ayan ako, nag-ano na. Magkano po yan?
Dalawang, ano naman, dalawang seso, babalik kami sa May seven.
one eighty.
Oh, wala nang bayad yun sa one five. One five lang tatlo ko. Alam ko, one five lang eh. Ang gaan mo kasi, dalawa dalawa. Sa akin yung hindi pantay.
So, ayan guys, nagbilang si C J kasi sabi ko barya ang ibayad. Mabigat kasi sa bulsa.
Doble na ang ano, doble na ang anesthesia.
Nahulog pa yung cellphone ko kanina.
Bili ng kape, one hundred grams.
Flex ko lang yung ano, dating pinagmulan. Charis. Ah, may nag-aaway.
Patayin mo! Patayin mo!
Bakit?